Maayong hapon mga kagala. Ito yung mahirap sa mga delivery rider, yung motor na ayaw na umandar. Hindi mo alam kung bakit. Hindi ko rin alam kung saan na dito. Basta ang papunta na Arayat. Ito papunta na to ng Bulacan sa may Kalumpit yata. Hindi, walang bahay. Paano natin i-ano dito? Yung mga sasakyan na dumadaan. Bakit dito pa ayaw umandar? Paano ako makauwi nito? Ganda. Wala talaga, ayaw talaga, wala na. Ayun ang umandar.